Hi guys, for today's video is magpapalit tayo ng langis. Gamit kong langis ay ECSTAR R7000 semi-synthetic. At magpapalit din tayo ng change oil filter.
Ito po ating bubuksan. Ito, gamit lang tayo ng 14 mm na socket wrench. Okay guys, ang oil filter naman na. Okay, tatanggalin na natin yung oil filter. Gamit lang tayo ng 8 mm. Okay. Baka malimutan guys, balik muna natin to. Yung drain plug. Balik muna natin to.
Huwag masyadong mahigpit guys, yung tama-tama lang higpit. Okay, tama na yun. Huwag masyadong mahigpit. Before natin ipasok yung bagong oil filter is lilinisan muna natin to. Gamit lang tayo ng paper tissue towel. Make sure lang natin na malinis. Okay, all good na. Ito ating oil filter. Genuine po ito. Sa pagpasok ng oil filter guys, ito po ang ating iuna. Itong may butas. Ganito lang po ang pagpasok. Okay. All goods na yan guys. Kakabit na natin yung takip ng oil filter. Make sure po guys yung may arrow, dito po ito nakalagay. Ganyan po. Dapat nasa baba po ito. Okay guys.
Okay, sasali na natin yung langis guys. Ars. Ito pong gamit kong langis. Baka malito kayo guys, bakit 1 liter ang gagamitin ko kasi nagpalit po ako ng oil filter. Based po yun sa manual ng Smash, 1 liter po ang kailangan. Okay, maghintay lang tayo ng 1 minute yata para yung oil po ay papasok sa oil filter. Wait lang natin bago natin paandarin yung makina. Okay, paandarin na natin guys. So far guys, okay naman. Okay, salamat sa panonood guys. Salamat sa oras. Thank you po.